Bakit mali pagsamahin ang magkaibang battery voltage at capacity? Akala mo ba pwede lang pagsamahin kahit anong battery basta pareho ng brand? Mali. Kapag iba ang voltage o capacity, delikado sa system mo. Iba-ibang voltage, kung 12 volts battery at 24 na volts battery ang pinagsama, yung mas mababa laging napipilit, mauubos agad at mabilis masisira. Iba-ibang capacity, kung mataas ang kapasidad ng isa at mababa yung isa, yung maliit na battery ang unang masisira kasi siya ang laging overloaded. Imbalance and safety issues. Resulta, overheating, mabilis madrain, at pwedeng sumabog o mag-leak. Hindi biro yan. Laging siguraduhin na ang batteries ay pareho ng voltage at capacity para safe, matagal ang buhay, at sulit ang solar setup mo. Gusto mo pa ng battery tips? Follow mo ako para hindi masayang investment mo.